Sa kaliwa, oh. Ayan, oh. Sana ayusin din to ni Mayor Honey Lacuna. Ayan. Magkabila to, sa kanan meron ding park. Dahil mga ano dito, street dwellers. Ayan, oh. Meron namang ilaw. Ayan, sira-sira yung mga tiles. Ngayon, may mga natutulog. Nakakapanghinayang ano. Yun din sa gilid, may ano rin eh. Sunog din, oh. Ayun, oh, may nakasampay pang pantalon sa halaman. Yan, magandang araw po ulit sa inyo mga kabayan. Ito, nasa ano tayo ngayon, no? MacArthur Bridge sa Maynila. Yan, tingnan natin ang Lawton Underpass. Ito yung nasunog na Manila Post Office. Ayan. Nakakapanghinayang ano. Yun din sa gilid may ano rin eh. Sunog din, oh. Ayan, tara. Ito na yung likuran ng Liwasang Bonifacio. Ayan. Merong bike na rack. Dito sa kaliwa, oh. Ayan, oh. Sana ayusin din to ni Mayor Honey Lacuna. Ayan. Magkabila to, sa kanan meron ding park. Dahil mga ano dito, street dwellers. Ayan, oh. Ito ang matagal na hindi napapaayos na. Yung mga natutulog. Na ganyan, no. Ano, pa, papaayos din, ano. Oh, meron palang daanan dito. Wow, malinis. Ah, nandun yung ano, yung Quezon Bridge saka Metropolitan Theater at Arroceros Forest Park. Tingnan pa natin to sa kabila, meron pa.
Hindi gumagana ngayon ang fountain. Hindi. Yung mga naliligo. Ito, yung isa pa oh. Ano, ano nga pala, yung monumento ni Andres Bonifacio. Tingnan natin. eighteen sixty-three to ano to? eighteen ninety-seven. Ayun. Yung sa kabila ang napaganda na. Ay, mga kabayan, no? Naging ano na, parke na. Nagawa ni Yorme Isko Moreno. Yan. Ayun. Pati yung ano niya, ano yung bakod, meron ng vertical garden. Ayan. Dito tayo pumasok. Yun, oh, may nakasampay pang pantalon sa halaman. Ito. Ano to? Eagle? Eagle yata to. Ito, sana mapaganda rin, ano?
Kaya dito, yan nga.
Ayun, oh. Nako, ang daming mga basura. Ang daming basura sa ano, sa parang ano to, pond. Ayan, ayan dito, may bus. Alabang T S C. Yan, no, Alabang via Coastal Road, ano, papuntang Lawton. Di, aso. Ang ganda sana, no. Tingnan natin yung underpass. Yan. Punta tayo doon. Lusot na nito sa ano na, Burgos Avenue. Ayan, may nagbabiyahe dito. Polo.
P H O, P I T X. Sukat, Al-, Baclaran. Tingnan natin. Basta ang lusot nito sa, ano, sa Intramuros. Ito na ang Lawton Underpass ngayon. Oh, may mga natutulog. Ayan. Meron namang ilaw. Ayan, sira-sira yung mga tiles. Eh, may mga natutulog.
Konti lang yung mga vandals.
Ayan. Buti naman, kakaunti lang ang mga basura, mga kabayan. Ayan. Konti lang naman ang mga basura. Ito ngayon, no? Ang ganda sana, no? Yung lagos nila dang naayos, eh. At least may ilaw. Ayan.
Di naman nakakatakot dumaan. Maganda yung dingding, pininturahan.
Ganda pa naman ng ano, ng Lawton Underpass. Ang ano, ang lapad ng hagdan. Isa pa. Dalawa yung hagdan dito. Isa dito at isa pa dito. Doon sa kabila, isa lang. Para may mga pupo pa ng mga pusa.
Ayun, merong matandang naglilinis, oh.
Tama, ano ng mga pusa. Ganito yung tiles ng Lawton Underpass. Hmm. Yung drainage, may mga basura. Hmm. Ayan. Ganda, no? Sana maano rin, no? Ma mapaganda rin. Katulad ng Lagusnilad Underpass. Ito naman ang pababa.
Luma na yung mga railings.
Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga kabayan. Mag-like, comment at share.
Hindi naman bungi-bungi yung mga railings ng Lawton Underpass. Yan, tingnan natin dito sa taas. Yan, yan yung view. Hmm. Intramuros na yan mga kabayan. Oh. Ang dami pang ano, no? Pwedeng ayusin sa ano, no, sa Maynila, sa Intramuros. Nawala na sa pwesto yung ano. Mm. Ito, tingnan niyo mga kabayan, no. Mababa lang yung ano niya, yung muhon o yung base niya. Tapos ano na, poste na ng ilaw. Ayan. Saka meron design. Ayan, ganyan ang mga poste sa ano, sa ibang bansa. Alain mo na natutulugan pa itong mga upuan na ano na, nakahilig na dito, naka-slant na. Natutulugan pa, grabe, no? Maparaan talaga mga Pilipino. <laughs> Ah, meron pa palang isa. May isa pa, oh. May underpass pa. Hindi lang pala yun. Ito pa. Tingnan natin. Ah, mas maano to, mas malalim to. Dalawa yung ano dito, level. Yan. Merong isang landing. Yun, yung pa isa, oh. Isang hagdan.
Hmm. Yun ko lang nalaman na dalawa pala yung ano nun. Dalawa yung underpass. Ang daming mga ano dito, mga street dwellers.